Yo mga bro, bali pupunta kami sa bagong gawa ng Albaik dito.
<laughs> Sige po, God bless.
Magti-take out kami rito. At marami kaming bibilin. Bago lang to sa Abha.
Yung ano dati.
Yan na siya, oh. Ayan, kulay pula na yan, oh.
Oo.
Tapos may mga
Hindi siya spicy ah. Hindi siya spicy.
category pa dito.
Parang 18.
18 po. Regular spicy. 18. Ang price.
Nakalimutan ko na
Ayan, oh.
Ano,
Order muna daw kami dyan.
sa batas.
Yan, ayan siya.
Sa batas, bros. Itlin,
Rodrigo dalawa.
Spicy.
wait, wait.
Unos, unos.
8 broast,
Regular.
regular. Yeah, and 9 spicy. And then, itnin Pepsi, ah. Yeah, itnin bas only. Itnin Pepsi only. Yeah.
Kulo Rodrigo na dala niya.
Kita ka lang? Regular broast chicken, ah. 9 spicy broast chicken. Itnin Pepsi. Yeah. Pen pay. Okay. Thank you.
Shukran. Yes, ito naman yung pangalawang ano.
You receive the food.
Yan. Second option namin to na ano ba yung number 2. Yan, sa number 2 kami papasok para makuha namin yung order namin.
Tingnan mo, Parch, oh. Parch, tingnan mo.
Parang ang style nila is toll gate lang. Style nila is ang toll gate lang.
Oh.
So, kukunin namin dyan yung order.
Ano siya, mag-order ka doon, tapos ano lang, hintay mo na sa baba.
Dito siguro yung payment. Yung payment, ito na yung payment. First, kukuha kayo ng order. Ano yon? Choice kayo. Pangalawa is
Dito babayaran, no? Dito babayaran.
kukunin naman yung resibo para magawan yung order.
Sige lang, okay lang. Sige, sige Parch.
Ito yung pangatlo is payment.
Pahintay mo na lang, ah.
So yung the last nito, baka last nito is pang-apat, kukunin namin yung Albaik.
Sa bahay na lang? Sa bahay na lang ba?
Puro take out lang to mga bro, okay? Yan, sikat na sikat to sa Jeddah Albaik.
Ah, okay.
Okay mga bro.
Ay, ang layo ko.
Yung cashier para sa payment.
Hindi naman. Saan pulos?
So Card, credit card or cash. Okay mga bro.
Wala kami.
Yan, ito yung pinaka last
<laughs> Uy, tinatanong ko kung bumili ka ng lima.
ano niya. 10, binili ko 10. Yun oh.
Bumili ng limang plastic, lalagyanan.
Yan oh.
Kada isang tao daw may share siya.
Yan yung albaik na ang dami oh.
Mas mataba utak na ito.
Ang dami. Diyan na siya. Binababa nila pala yung pagkain dito. Parang elevator lang. Ang galing. Oh, di ba? Yan sila, naayos na. Ayos na. Thank you, sir. Ay, no, <laughs> nakababa oh. Magaling na rin.
Water, kunin mo.